Basura. Kuya, upay ano kay nasara an kuan, no? Basura. Madali la makuha kay nasara. Oo, madali la an pagkuha. Asya. Ikaw an kuan didi? Damo kam? Oh, imo la yana duty. Oo. So, nandito tayo ngayon sa Nijaga Park, sa Riverside. Nakita nga natin si Kuya na nangunguha ng basura. Yan. So, ayan. Nakiling, ano. Ya, pira kada ka tonelada imo makuha sa usa nga adlaw na basura didi? Oo, kay pag high tide, pati an basura didto sa likod didto, ngan didto, nadadara didi, ano, didi napundok. Oo. Grabe, no, ito talaga yung trabaho ni Kuya na manguha ng basura, mangolekta dito sa riverside ng Nijaga. Yan. Saludo tayo sa mga taong ang trabaho ay marangal at nakakatulong sa kapaligiran at sa pag-improve ng siyudad. Ayan sila. Upay naman niya sa imo kuan niya. Kahoy iton imo sarakyan?
Fiberglass.
Fiberglass? Upay ano kay damo an makarga. Mga sinako-sako. Ah, nalunod an usa sini.
Nalunod ito nga mga kaupod.
Tapos, wara na makuha.
Wara na ito namon maagihan balutong.
Abangin nag-sink in na, nasa ilarom na.
Kay parabiling ito pagbuwas, parabiling. Doon pa gud sa paragkado.
Oo, wara na gud.
Kay gawas siguro kay dako an sulod an dagat.
Oo. Grabe, no? Ang daming basura talaga. Nasa ilalim pa yung iba. So, hain man nila na imo makaupod? Ah, busy sira.
Nauran.
Nauran man, oo. Taga diin ka ngay-an, kuya?
Sa Carmen.
Ah, sa Barangay Carmen. Oo. Sige, kuya, ingat ha. Salamat sa'yo. Ingat po.